Andito kami ngayon uli sa aming dating project, lapit sa Escalante Resort. Yan. At yung aking taong isa ay ari na naman. Aba! Ano yung ginagawa mo dyan?
Miskla, pre.
Ay, sa totoo laang ay bagay pagmimix laang ang matututunan mo, ay wala kang mapupuntahanan. Yan lang, alam mo, magmix na. Wala nang iba?
Pre, kay
Isa, kanina ka pa dito, anong nagawa mo?
Art?
Anong klaseng art yan?
Bulaklak, por. Bulaklak.
Bulaklak. Tingnan. Daw lain na bulaklak yan. Daw hippopotamus na. Eh, anong nagawa mo kanina pa?
Miskla, pre.
Mixla? Anong, yan lang mixla mo?
Oo.
Ah, wala ka nang ibang nagawa dito? Mixla lang?
Kaya, re, siting daw, oh.
Ay.
Siting mo ko na gina.
Ay, sinitingan mo?
Hello?
Bo, tahong siting niya ba? Pwede na.
Ikaw pa. Tunan ko da.
Ah, sige, kamaya, kakantuhan ko yan.
Oo.
Mga 5 minutes siguro, tapos na sa akin yung rapingan, may kanto pa na.
<laughs>
Ano?
Grabe ka ba?
<laughs> Hindi ka pati sa 5 minutes lang.
Ano, magic?
Ah, mamaya.
Grabe ba?
May kanto na yan. Yun, mamaya, masiting ka dun, ha? Mamaya.
Oo.
Eh, oh, wag ka na maghahampang dyan. Ganituhin mo, ha, para buhay yung ano, di ba? Oh. Mukha mo lang na, oh. Tapos medyo konting padaan na ganyan, ha? Yan. Huwag kang sasalig sa ano, kailangan laging mabilis yung pagpahid. Para hindi ka naiiwanan ng simento. Kaya pag nahuli yung simento at nagmalato, ay sinasabi ko lang.
Hirap na, no? Mahirap na, no?
Mahirap pa talaga. Kasing hirap ng balatan ng kamatis. <laughs> Ay, sa totoo lang. Hindi. Dason, pag natuto ka na nito, ay sa totoo lang.
Oo. Nanambo ka pa.
<laughs> Ay, shout out nga pala sa mga nakakilala sa amin. Ay, kayo magpapagawa ng bahay, eh, di mag-ano lang kayo sa amin, ha?
Inquire? Inquire?
Oo, eh. Para, malay mo, matipuhan nilang magpaobra sa atin. Ay,
Ay. Straight, straight ang imo nga kanto ba? Gwapo, ah.
Gwapo ang nagawa mo.
Oh, grabe.
Oh, lantawi bala. Kay gwapong nagawa.
Saka magkanta, may pagkamapungkot.
Nga bulan. Oh, saka hindi kita magpagamit sa mapauya sa manager mo.
Oo, sisig sa ano.
Hindi. Oo.